Sa ating isyu ng bayan ay tatalakayin natin ang muling pagharap ni Vice President Sara Duterte sa investigasyon ng House Committee on Good Governance and Public Accountability. Binusisi sa hearing ang uh, naging budget utilization ng Office of the Vice President sa nagdaang taon at ang naging paggamit ng Department of Education uh, ng kanilang pondo noong si Vice President Sara pa ang kalihim nito. At dismayado ang ilang kongresista sa naging asal ng Vice Presidenta sa Presidente sa simula pa lang kasi ng talakayan. Tumanggi na ang Vice Presidente na manumpa sa uh, kapaniwaan ng ginagawa ng personalidad na pagsisimula ng uh, pagdinig. At uh, ang pasaring din ni V P Sara sa kanyang talumpati na pamumuti, pamumulitika lamang umano ang ang uh, mga bagay na ito, at nagpaalam din si V P Sara na aalis na siya sa pagdinig at pinayagan naman ng committee, kaya't hindi na rin siya natanong ng mga kongresista hinggil sa issue. Pero giit ng mga kongresista, obligasyon ng lahat ng pampublikong opisyal na sagutin ang mga isyong ibinabat, binabato sa kanila, at nilinaw din nila na hindi ito atake sa Vice Presidente at ginagawa lamang nila ang kanilang tungkulin. Diyan sa uh, bagay na yan ay uh, ang uh, talagang uh, pangyayari na yan ay nakakalungkot sapagkat meron tayong second highest official of the land na hindi marunong sumunod sa proseso ng demokrasya pagdating sa Kongreso sa pagdinig ng mga budget hearings. Ang budget hearings kasi yan ay napaka-importante sapagkat ang isa sa pinakamahalaga na role ng ating uh, legislative body ay ang uh, gumawa ng National Expenditure Program. At yan ay masusi nilang pinag-aaralan at masusi nilang uh, binibigyan talaga ng pagsusuri sapagkat itong ginagastos ng ating gobyerno ay galing sa buwis ng mamamayan at ito ay pera ng bayan. Kaya hindi ito dapat na ipagsantabi o kaya ay uh, hindi bigyan ng halaga. Ang sinasabi rin ni uh, uh, Vice President uh, Sara Duterte na yung mga kongresista daw ay namumulitika sa kanilang mga pagtatanong. Ako ay hindi sang-ayon dyan dahil kung tutuusin ang, uh, na, ang plano na ibigay ng uh, Kongreso na seven hundred fifty million more or less kay uh, Vice President Sara sa kanyang budget sa office niya sa O V P, ay para sa akin yun ay labis-labis pa. Sapagkat ang talagang uh, uh, duties ng uh, Vice President naman ay ang to assist the President and to perform other functions as may be uh, designated by the President. Kaya ang Vice President talaga, kung tutuusin, ay walang sariling departamento kundi ang uh, tulungan, asistihan ang presidente sa kanyang tungkulin. At ano-ano naman ang pwedeng gawin ni uh, Vice President Sara Duterte. Nakafocus ang ating presidente, ang ating mahal na Pangulo sa pagbangon ng ating ekonomiya. At yan ay dapat ay kusa na tumutulong si Vice President Sara Duterte. Dapat ay gumawa siya ng mga hakbangin, ng mga suggestion, ng mga uh, pag-aaral kung paano na maibangon ang ekonomiya, kung paano magkaroon ng trabaho ang mga uh, kababayan natin, kung paano mapaigting ang ating relasyon sa iba't ibang mga bansa upang ang ating uh, mga export ay mabili, ang ating mga produkto ay mabili sa ibang bansa at mabuhay ang ating industriya. Yan dapat ang ginagawa ng Vice President. Pero ang katotohanan, yung sinasabi ni Vice President Sara Duterte na namumulitika daw yung mga kongresista, yan ay baliktad. Sapagkat kung tutuusin ninyo, si Vice President Sara ang namumulitika. Sapagkat yung ginawa niyang hakbang na nagtayo siya ng mga uh, Office of the Vice President satellites sa mga probinsya, mga iba't ibang probinsya, halos lahat ng probinsya, eh yun ay talagang hayag na hayag, maliwanag na pamumulitika. Sapagkat yung kanilang ginagawa dyan sa mga satellite offices ay duplication, mere duplication of what the other agencies are doing. Kagaya halimbawa ng pagbibigay ng ayuda, ay yan naman ay ginagawa na ng D S W D yan. At ang mahirap dito sa ginagawa ng O V P satellite offices ay hindi naman nila napag-aralan kung sino-sino yung mga dapat na tumanggap ng mga ayuda. Hindi kagaya ng sa D S W D, meron talagang listahan yan. May listahan ng mga tao, bawat barangay, kung sino ang dapat na makatanggap ng tulong. Hindi yan basta pumila ka lang dyan at sinabi mo na mahirap ka, bibigyan ka na. Ang, this is a waste of government funds. Kasi hindi mo naman pinag-aralan, hindi mo kilala yung mga tao na nakapila sa'yo. Ah, pag sinabi ba nila na mahirap, kahit yung mahirap kausap, eh basta na lang bibigyan ng tulong. Magbibigay sila ng tulong, mga ayuda, cash uh, aid, at saka yung mga gamot. Yan ay Ano yan eh, duplication of what the other agencies are doing na agencies which are mandated to perform such task. Kagaya na lang halimbawa ng mga gamot para doon sa mga, uh, mga veterans. Ang Department of National Defense ay merong programang ganyan. Pagkatungkol doon sa mga, uh, mga veterans ay yung mga maintenance medicine nila, yan ay binibigay naman ng Department of National Defense. Pagdating naman sa mga senior citizens na nangangailangan ng mga maintenance medicine para sa kanilang diabetes, high blood at kung ano-ano pa, ay meron naman ang PhilHealth. Yan ay libre naman. Basta ang requirement lamang ng PhilHealth, mag-register ka man lang online, ipakita mo na ikaw ay Pilipino at kung anong edad mo at yung, uh, iyong uh, pangangailangan na gamot, yan naman ay binibigay din ng libre. At pagdating naman sa D S W D, meron tayong four P's na tinatawag, meron tayong cash aid, meron tayong assistance, financial assistance to distressed uh, uh, individuals. At marami pang iba, kagaya na lamang nung uh, uh, tulong na binibigay sa mga uh, mothers, mga nagbubuntis, na ang, ang mga bata ay hindi pa man sinisilang ay binibigyan na ng tulong ang mga uh, would-be mothers. Kaya itong ginagawa ng opisina ni uh, Vice President Sara Duterte, yung pagbibigay ng mga ayuda, yung pagbibigay ng mga tulong, hindi naman yan ang role ng Vice President. Yan ay tungkulin ng D S W D, ng PhilHealth, ng D O H at ng uh, Department of National Defense. At yung mga lokal na gobyerno, kagaya na lamang nung nilista nila kung saan daw napunta yung mga pera na inirelease sa O V P. Binanggit pa nila doon yung mga burial, burial expenses daw. Aba, eh, lahat ng local government units ay merong burial assistance. Lahat ng munisipyo, kahit yung siyudad o yung maliit man na munisipyo, ay merong mga burial assistance. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nakasama yan sa mga social programs na natatanggap nila na panggastos na natatanggap nila magmula doon sa tinatawag natin na uh, Mandanas Garcia ruling na na-increase ang I R A o yung Internal Revenue Allotment ng bawat L G U, at ang isa sa pinupuntahan nun ay yung mga social programs ng mga L G Us. Kaya yung pagbibigay ng burial assistance, yun ay dop, ano na naman yan, duplication. Kaya ano ang ibig sabihin nito? Ginagawa mo na yung, uh, yung tungkulin ng D S W D, ng D O H, ng PhilHealth, ng mga L G U. Ano ang ibig sabihin niyan? Namumulitika ka. Kasi plano mong tumakbo ng pagka-presidente sa twenty twenty-eight, pero ang ginagastos mo sa pangangampanya mo ay pera ng taong bayan.
Gusto mo makalibre sa mga panggastos mo sa pangangampanya. Eh isipin mo, buong Pilipinas magtatayo ka ng, ng uh, satellite offices. Ngayon lamang nangyari yan. Ngayon lamang dito sa termino ni uh, Vice President uh, Sara Duterte. Ngayon lamang nagkaroon ng ganyan. Bakit kinakailangan? Ano, anong, bakit mayroong seven hundred fifty million na uh, pondo ang uh, Vice President? Eh, ang trabaho dapat ng Presidente is only to assist the President and to perform such other tasks that may be assigned by the President. Kaya itong ginagawa ni uh, V P uh, Sara, ito ang maliwanag na maliwanag pa sa sikat ng araw na siya ay namumulitika at nangangampanya, early campaigning for twenty twenty-eight. Dahil yan ay hindi magandang gawain. Yan ay paggagastos ng pera ng sambayanang Pilipino, pera na uh, buwis na ibinay, uh, uh, yan ay pag-aari ng taong bayan. Tapos gagamitin sa pamumulitika. So, lumalabas dito, sino ang namumulitika? Yung mga congressman or yung mga, uh, o kaya ang uh, si V P Inday Sara. Para sa akin, ang namumulitika dito ay walang iba kundi si V P Sara Duterte.